Naghahanap ka ba ng S P F fifty P A plus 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 na sunscreen? Ito na ang sagot sa inyong mga problema. Ultra white sunscreen ang nakakatulong sa akin para hindi masyado akong umitim. Super legit kahit saan ko ito nilalagay sa aking katawan. Kasi ang nakalagay dito, n-, uh, face and body. So, pwede nating lagyan ang lahat ng ating katawan basta nagpupunta tayo sa mainit masyado. So, sino ang gusto mag-order, i-click ninyo ang yellow basket. Honest review lang ha, itong, uh, itong ating product, nakakatulong ito para maproteksyonan ang ating skin para sa mga init na araw. Ang kagandahan nito kasi long lasting siya. Kahit mabasa ka pa ng tubig ay hindi maaalis ang